Sasambahin itong puso, itatanghal sa buhay ko, sa bawat sandaling nasasaktan. Salamat at ika'y nariyan, ika'y luwalhatiin, ngalan mo'y sasambahin, hindi lilimutin pag-ibig mo sa akin. Ikaw ay pupurihin. Sasambahin itong puso, itatanghal sa buhay ko, sa bawat sandaling nasasaktan. Salamat at ika'y nariyan, ika'y luwalhatiin, ngalan mo'y sasambahin, di lilimutin pag-ibig mo sa akin. Ikaw ay pupurihin. Hindi lilimutin pag-ibig mo sa akin. Ikaw ay pupurihin. Hindi lilimutin pag-ibig mo sa akin. Ikaw ay pupurihin.
Hallelujah. Patuloy ka namin pupurihin na aming Panginoon habang kami nabubuhay. Hallelujah. Ang mabuting balita po ng biyaya na ng ating Panginoon ay matatagpuan natin sa Unang Timoteo uno, versikulo dose hanggang labing-siyete. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Hesus na nagbigay sa akin ng lakas dahil itinuring niya akong karapat-dapat na maglingkod sa Kanya. Kahit na noong una'y nilapastangan ko, inusig at nilait ko siya. Sa kabila nito'y nahabag sa akin ang Diyos, sapagkat hindi ko nalalaman ang aking ginagawa nung ako hindi pa sumasampalataya.
Pinasagana sa akin ang kagandahang loob ng ating Panginoon at ipinagkaloob niya sa akin ang pananampalataya at pag-ibig na natatagpuan sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Totoo ang pahayag na ito at dapat paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay dumating sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan. At ako ang pinakamasama sa kanila. Ngunit ako ang pinakamasama ay kinahabagan upang ipakita ni Kristo Jesus sa pamamagitan ko ang kanyang lubos na pagtitiyaga at upang ito'y maging halimbawa sa mga sasampalataya at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Purihin natin at luwalhatiin magpakailanman ang iisang Diyos, Haring walang hanggan, walang kamatayan at di nakikita. Amen. Hallelujah. Tayo pong manalangin. Ama naming Diyos na dakila, ngayong umagang ito ay punong-puno kami ng kagalakan upang ikaw ay sambahin sa Espiritu at katotohanan. Pinupuri ka namin dahil sa iyong kabutihan, o aming Amang Diyos. Pinupuri ka namin dahil ikaw ang nag-iisang Diyos na buhay. Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Diyos na hindi nagbabago. Diyos na hindi nagkukulang. Sinasamba ka namin dahil ikaw ang mapangyarihang Diyos. Ang Diyos ng bayang Israel, ang Diyos na nagligtas sa bayang Israel, o aming Panginoon. Maraming maraming salamat sa iyong kabutihan. Maraming maraming salamat sa iyong katapatan. Maraming salamat sa dakilang pag-ibig mo sa amin. Maraming salamat, o aming Panginoon, sa lahat ng biyaya at pabor na patuloy namin nararanasan mula sa biyaya ng tinapos na gawa ng aming Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi ka nakatingin sa aming mga pagkakamali, sa aming mga pagkukulang. Dahil ang nakikita mo sa amin ay ang biyaya ng tinapos na gawa na sa krus ng Kalbaryo ng aming Panginoong Jesus. Maraming salamat, o aming Amang Diyos, dahil tinawag mo kami para sa iyong kaluguran. Kaya't maraming maraming salamat sa kapangyarihan mo na patuloy mo pinakikilos sa bawat isa sa amin. Kaya ngayong umagang ito, aming Panginoon, hayaan mo na kami ay punong-puno kagalakan na magsumamba sa iyo. Awitan ka, handugan ka ng papuri't pagsamba, o aming Panginoon. Dahil ang mga bagay na ito ay kulang pa, o aming Panginoon, upang maibalik namin sa iyo ang lahat ng kabutihan mo sa aming mga buhay, ang lahat ng mga biyaya at pag-ibig mo sa amin. Kaya ngayong umagang ito, hayaan mong manguna ang iyong Santong Espiritu, aawitan ka namin, hahandugan ka namin mga awitin ng pagsamba, sasayaw kami sa iyo, itataas namin ang aming mga kamay, papalakpak kami para sa iyo, o aming Panginoon, at ito'y katanggap-tanggap sa iyong harapan ng aming pagpupuri sa iyo. Kaya ngayong umaga ito, patuloy namin ibinabalik sa iyo ang mataas na papuri, parangal at pasasalamat at pagdakila sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at sariling tagapagligtas. Ang lahat po'y magsabi ng Amen.
Hallelujah!
Praise. Amen. Isang malakas na palakpak nga po muli para sa ating Panginoon. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Karapat dapat ka na purihin, O Lord. Sa iyong biyaya binigay po para sa amin, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon.